Papasok sa loob.
Ito yung bahay namin nabili sa puwera.
<laughs> Pwede na din.
Sana
Ayaw ka sa mga pare.
Inaugurasyon. Aber, patingin ang crib nyo.
Tara! Pasok kayo sa bahay namin.
Welcome home.
Welcome home.
Kumpleto na bang gamit eh sa loob?
<laughs>
Welcome on, vamos a comer.
Iniwan na.
Ah, no, dito lang natin pagkain, kuya, dahil dito itulugan nyo.
Dito ang tulugan natin.
Ah, yan.
Sa aming bahay.
Kumare.
May ref.
Oo. May dining table. Ang cute. Yan lang. Ay, ayos din.
I, ano mo na?
Oo. Ah, cute ah. Tingnan mo.
Ha?
Oh, yung C R.
Oh, dalawa.
Kwarto sa kambal.
Ha?
Ang kwarto sa kambal, cute.
Ayos din naman.
See.
Swimming na yung dalawa at mga project daw nila.
Magsuswimming agad.
Agad-agad, alam mo si Inigo.
Di ba may heater?
Hindi, ito ang naka, naka-on na ang ano.
Huh? Naka-aircon. Yun oh, ang aircon. Aba, ayos eh. Kaganda ng bahay. Ay, sigwal.
Pala yung maganda ang kuwan.
Yun ang bahay ng mga Ate Rowena. Pareho lang, as in. Chinek mo yung mga gamit.
Feeling, ah, hindi ko na chinek.
Chinek niyo. Wala, kuya.
Hindi, hindi naman sa kanila.
Aba, ay, may mga gamit din naman pala sa ano, oh.
May mga gamit, yeah.
Ha? Pag nagluluto. Ayos din. Ayun nga lang, hindi kayo magkatabi.
Yung inyo, mas malaki.
Dalawang safari at isang bungalow.
Kung maganda doon ang ihaw-ihawan, doon tayo mag-ihaw-ihaw kasi may terasa yon.
Ay, doon tayo mamayang gabi, hindi pa bukas.
Bibisita rin kami sa inyong bahay mamaya.
Klaro? Klaro?
Kuya, agwa daw. Lagyan mo dito. Limpyo na say?
Baka mamasyal.
May kinan kami. Christmas. Nandun po sila sa bahay na.
Hmm?
Nak, pa cellphone nak.
Hirap eh. Buksan yan, hindi katulad doon. Nililibantar, pa, panari.
Yeah, may
Lilibantar.
Dalawa kayo dyan, dalawa kami. Ah,
Pero malaki ang rep,
Aber?
pagkapag na. Ang cute.
malaki ang rep.
Malaki ang pag
Ay, maganda. Malaki ang rep natin.
Ay, kompleto yan.
Mas gusto ko yung kay Ate Lita dito.
Ay?
Oh.
Mas gusto ko yung ano ni Ate Lita.
Ay, very nice.
Blessing.
Buksan yung ilaw.
Ay, ay.
Ayos.
May C R niya.
Ito pa ang dalawa.
Saysay!
Local
Dito tayo sa kabila. Mas malinis ang ano.
Ay saan ka pa? Patalo pa nga sa Pilipinas. Maya may mag-iihaw-ihaw na parang ayaw ko nang bumalik ng Barcelona.
Masya, dito ka muna.
Ito ang aming pang-model na guwapito.
Hola, gwapo. Yeah.
Hindi mo open.
Hala, nalak siguro yan, Han.
No, yan kasi mahirap i-kuhan Irene. <laughs> Pare ba?
Yan ang
Ito, himagan, ito pag mga bata hindi mailak.
shower room,
Bakit?
Sadyang itinuro sa akin. Kasi kailangan ito,
bedroom.
Pataas.
yung paglalak nito, pataas din.
Ito yung kanting wardrobe. And then, dito kitchen, kaunting salon, sala. Lutuan niya, nagtitiktok ng dalawa. Hi, girls. Then, dito, dalawang single bed. I mean, naman, another bedroom.
Saan dito magsasaksak ng rice cooker? Diyan sa loob.
For six persons ito.
Dito kayo? Wala po.
See. Han, ilagay mo muna sa rep yung ating mga dala. Ang karne, yung pansit.
Ano bang karne naroon?
Hindi, dinala ko dahil nga ang mga tir...
Pwede man din mag-barbecue.
Tanungin nyo sa ano? Tanungin nyo ulit.
So, I will, enough with the music.
Maya-maya na ito.
As if atin.
Oh yeah, ma, you said it will be cold and I'm wearing jeans.
Well, I mean for tonight, later tonight.
So I don't have shorts.
Are.
Basta ang importante, wala tayong kalat na iwan. ¿Qué haces?
Ano ba lalagay din eh?
Ay, Diyos mio. Oo.
Nasaan ba yung karne?
Karne.
Pwede mag-card.
Ang ating sasakyan.
Ayun nasa kanina na namin ipinatataw.
Oo. Nalimutan na lang.
Ha? Ari gaganda eh. May gulay.
Parang, parang sasakyan lang din namin no, nasa harapan ng bahay. <laughs>
Para sariling iyo.
Mm.
Ay, siya, papasukin mo dyan.
Ito mo muna sa munting bahay. Maganda dito, te.
Ayun na ang pumasok.
Ang ganito sa mga bata, kung halimbawa pagdadalawin natin ang
Oo.
Oo.
kama.
Tapos C R nila.
Ah, yung...
Yung sa double deck dun sa amin sa P
Si...
Mm.
B.
Ay, mas malaki naman yung kwarto ninyo eh.
Yung C R nila.
Si.
Ay, di kayo maglalagay lang ng space na daan ng ganyan. Pero, pero makakabili ka pa ng medyo mas malapad sa rito dahil
Si.
Si, meron na kami, meron na kami sadya sa nasa trabaho.
malaki. Oo.
Amin yung i, i, ginagawa.
Parang yan ay sila may privacy sa ganyan.
Si.
O, ayan, masarap. Tapos ang ihaway doon sa gitna. Malaki.
Tanong mo bata.
Tres, dos.
Bakit na si Charles? No.
Ito, déjalo, déjalo.
Sa taba no? Ay, grabe. Taba no.
Ala, ah, para pangpunas, para mas mapula, dito kukuha ko lang.
Tsaka wala namang problema ko.
Ala, si Inigo.
Oh, dumating na.
Inigo!
Dumating naman din yung
Ano, kakain ka na.
Mantenimiento, kita naman
Mamaya
oo, kahit papaano
nila.
nang kumain yan, mawalan ka ng gana dito.
kita naman nila, no?
Ay, ang daming pamake.
Nako, tama.